So what's up mga kaibigang bulate? Welcome to another video. Ako nga pala ay naka-eagle shirt mga kaibigan, ay ako nga pala ay isang agila, kuya kung tawagin. Madaming nagtatanong sa akin kung bakit ako sumali din eh. Madami namang reason kaya ako sumali din eh. One of my reason is ito, ang makatulong sa iba. Kagaya ho na rin, magbibigay po kami ng pintura ngayon din sa Pilmes, sa school. At yun na nga po, nagbigay kami ng tulong dito sa Pilmes. Ayan po, kasama mga aspirant namin at mga kasamahan namin. At after naman namin pumunta sa Pilmes ay dito kami dumiretso sa Lapu-Lapu Second para magbigay din ng kaunting tulong. Yan pong nakatalikod na yan ay si Kuya Eric, yung malapad na yan, at ang kausap po niya ay si Mang Kiko. Yan po ang admin ng Team Lungoy, inyong i-follow. Pwede ang picture. Ako ka magpipicture. <laughs> Ayan. Oo.
Baka magdumi ang sapatos, eh, tuloy na magagalit si Nona. Noong isang araw kaya ako kayo sila Tinona, arin ano ng aso.
Para mag, para saan na yan? Ha?
Ko rin alam eh, nakikigaya lang din ako dun.
School Coordinator Eric Avila, and School Property Custodian Jennifer M. Villanueva po. Thank you po.
At sa kabila po ng aming kaunting tulong, ay nakakatanggap po kami ng mga recognition mula sa mga school. At yan nga po palang tumanggap ay ang aming Vice President at President ng aming Eagles Club. Ayan po si Kuya Jeff at si Kuya Dennis, buong galing. After naming maglapu-lapo ay di na naman kami dumiretso sa Galamay Abo, na kung saan kami ay nagdala ng daspan, walis, walis tingting. Madaming bata ang sisipagin maglinis.
Salamat po sa inyo, Pangulong Dennis. Maiwan ko na po muna kayo kasi ayaw.
Ako, hindi ko alam eh. Kasi naglagay. Tapos, ano yaw? Ay, pupunta.
Pwede na bumalik pagkatapos na. Ha? Ha? Lumit lang. Katagal ko din nakakabarek. Hindi ako nakakabarek, ha?
Aring si Kuya Eric, kagaling magyakag ng barikan, pagkasyat naman ng tatlo'y uuwi na.
Jose! Napatayo ulit.
Pagkagaling naman namin sa Galamay mo ay kakain muna kami since nandito na din kami sa Galamay mo, din sa Lumian, sa Puwera.
Magkano porsyento namin dyan?
Teka muna, ang appearance, ang appearance.
Ah, sino ka? Si, ah, si Sir Jude. Ah, wala pa, wala pa.
Lumi, yung may gusto lumi.
Kala ko si J C. Okay. Dalawa. Hindi mo.
At kung gusto niyo makakain ng masarap na lomi, chami, at kung anong-anong pansit, masarap din eh sa Lumian, sa Puwera. Hindi sponsored video, pero baka naman. After namin kumain, ay dumiretso na kami sa Banay-Banay First para magdala uli ng kaunting tulong sa Banay-Banay First. Ang school na rin, pinuntahan na namin last year, natatandaan ko. Ngayon ay binalikan namin uli para magbigay ng kaunting tulong para sa inyo. Hanggang dito na muna ang ating video mga kaibigan. Sana kayo mag-enjoy, pa-share, pa-like, pa-subscribe, kung ano man tawag diyan ha. Kung kayo yung mga interesadong maging kuya at ate, ay sali na po kayo. Huwag mahiyang mag-inquire.